Mga kasungit, ito nga ang behind the scenes kung paano namin ginawa ang piliin mo ang Pilipinas.
Nak.
Naku mga kasungit, paos pa rin si Aling Masungit nyo, nakakaloka. Kaya pagtiyagaan nyo na lang ang boses ko. Bale, dito nga kami pumunta sa tubigan.
Sum.
Sumakto nga mga kasungit na ginawa namin yon ay umuwi kami sa probinsya ni na Daddy, ganon.
An. Ban.
Bali, inantay nga muna namin magpahapon na mga kasungit. Alam nyo naman napakainit sa tanghali, diba?
Na.
Naku, yung kojik ko masasayang lang, char! O, diba, nag-iba na ang char ni Aling Masungit nyo? Charot lang!
Mang.
Mga kasungit, mag-comment nga kayo kung ano ang gamot sa paos.
Mar.
Maraming ang nagsasabi sa amin mga kasungit na gawin daw namin ang trending na piliin mo ang Pilipinas.
Nag.
Kaya nga lang si Meme ko ay walang talent sa pagme-makeup.
Kas. Kaya.
Kaya gumawa na lang kami ng sariling version namin.
Al.
Aling Masungit version, char!
Tap.
Tapos na nga ang unang shoot ko mga kasungit. Kaya agad-agad nga akong pumunta sa tricycle ni Papa.
Na.
Naku, nakakaloka, naging P A ko pa talaga si Tita Sheena ko. Kung sa school nga siya ay sinusunod ng kanyang mga estudyante.
Ko.
Naku, kay Aling Masungit nyo ay P A ko siya, char!
Bal.
Bali, habang nga kami ni Meme ko ay nagbibidyo, sina daddy ko naman nakipagchismisan na, charot lang.
So. Bali,
Pangalawang damit na bihis ko na nga ito mga kasungit.
At.
Ito nga ay hiniram ko lamang. At huwag ka, may mga props pa kaya ako dyan.
Ang. Pan.
Pati yung munggo ni Mama ay nadamay ko pa, nakakaloka.
Ka.
Pati nga ang ulam namin na bangus.
Nak.
Naku, isasama muna sa video bago lutuin.
O, yan, go. Go na, go. Go. Ganyan. Sige, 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 sige. Sige na. Sige. <clears throat>
O, diba? Todo effort naman ng meme ko na yarn, oh. Nakabihis na nga ako dito ng bagong damit, mga kasungit. At buti na lang may mga props kami na galing sa ukay-ukay, ganon.
At.
Hindi ko na ito lalagyan ng music, mga kasungit, ha?
Hin. Da.
Dahil nga nag-iiwas talaga kami sa copyright. Kaya pagtiyagaan nyo na lang ang paos kong boses.
Right.
At syempre, tapos na nga kami sa pa-video-video namin dito.
At.
At kami nga ay lilipat naman sa ibang location.
O. Tan.
Taray naman ni Aling Masungit nyo, dinaig ko pa ang artista nito, char! O, diba?
R.
Kitang-kita nyo naman, todo effort yarn, oh.
La.
Lahat gagawin para lang makabidyo, charot lang.
Pag ito. Ay! <laughs> O, tama na yan, di.
O, diba? Gumit na pa talaga ako sa palaya, nakakaloka.
Ayusin mo. Ito. Ayan. Piliin mo ang Pilipinas.
Harap.
Yan, huwag ka na marap yan. Isabay ka yan. Yan, talikod yan. Ganyan, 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 yan. Yan.
Yan. Okay na. Yan. Hmm, smile. Pilipinas. Harap ito. Yan. Ganyan. O, tara.
O, diba? Ang bongga naman ng aking meme.
Tag
Taga-video na nga, naging director ko pa, char! At finally, mga kasungit, natapos na rin kami.
R E
Agad-agad naman kaming umuwi dahil paggabi na.
Na
Nakakatuwa nga lang mga kasungit dahil ako ay suportadong suportado ng aking mga pamilya.
Ma
Mapapasana all ka na lang talaga, diba? Suportado nila si Aling Masungit nyong maganda. Wag na kayong kumontra, char! At syempre mga kasungit,
R.